Hello guys, uh, good afternoon. Welcome back to Pinili Vlog and mega love shout out everyone. Thank you for coming and thank you for the support. Shout out po sa lahat and shout po sa aking mga kaboard of members, sa mga nagpa-members, active members, shout out. Then guys, i eh, flex ko lang guys and during my oiling uh, day uh, last Okto uh, September 26, 2023. So ito yung mga gap. So thank you sa gift. Cash gift 9,500. Then salamat sa mga gif nga naka nakabalot. Ayun, ito. S then sa aking mga sponsors, thank you. Flex ko lang guys, remembrance. Ayun, ano ka to? So i open ko lang to. So, to. Nakakuan yung gift yun so flex ko lang guys yung ito ang gift ko tapos ito yung gift thank you